Sa kanilang narinig, nagsimulang mag-usap ang mga tao sa likuran lamang ni Shukun. Tanong ng isang lalaki, sino si Mister Chen? Ngayon ko lang narinig ang pangalan niya, pero ito ang unang beses na nakita kong maging ganito kaprangka ang kapatid ng boss sa isang lalaki. Sagot naman ng lalaking katabi niya, hindi mo talaga alam kung gaano ka-proactive ang Diyosa mo. Sa mga naririnig ni Shukun, nag-umapaw ang kanyang galit. Napagtanto niyang si Lin Xin pala ang taong nagpahiya sa kanya noon sa livestream. At ngayon, narito na naman siya para agawin si Chemengyan sa kanya. Lumapit ang ilang tao kina Lin Xin at Chemengyan. Isang lalaki ang nagtanong kay Chemengyan, Miss Mengyan, sinabi mo bang siya si Mister Chen? Tanong naman ng isa pa mula sa likuran ni Chemengyan, siya ba ang parehong Mister Chen na gumastos ng milyon-milyon sa live streaming platform? Ngumiti si Chemengyan sa kanila at mahinahong sumagot, syempre. Sambit naman ng isa pang lalaki sa harap nila, Mister Chen, matagal ko nang naririnig ang tungkol sa'yo. Nagpakilala pa ang unang nagsalita, galing ako sa Jiangbayan Sales Company. Sa kabilang gilid, magalang na lumapit si Shukun kay Steven at yumuko bilang paghingi ng tawad. Mister Steven, pasensya na. Madali sanang maresolba ito, pero hindi ko inakalang ang taong iyon ay siya palang sobrang sikat at misteryosong anak ng mayamang pamilya, si Mister Chen. Itong batang mayaman na to ay mayabang, mahilig gumawa ng gulo kahit saan, at antisocial pa. Kasabay nito, galit niyang itinuro si Lin Xin at sinabi kay Steven, siguradong nandito na naman siya para manggulo at sirain ang negosyo natin sa sasakyan. Agad namang sumagot si Steven, sige, ako na ang bahala sa kanya. Mabilis na lumitaw si Steven sa likuran ni Lin Xin, dahilan para magulat ang bida. Agad siyang tinanong ni Steve, ikaw ba si Mister Chen? Sabay nun, seryosong tumingin si Steve kay Lin Xin, pinagkrus ang mga braso at nagsabi, ako si Steven. Narinig kong ang pamilya ni Mister Chen ay labis na mayaman, na may halagang umaabot sa isandaang milyon, at nagtataapon lang ng pera na parang wala lang. Pero sa totoo lang, ramdam ko na parang palabas lang lahat ng yan. Naamoy ko ang isang Ponzi scheme. Humarap si Lin Xin, nagkamot ng ulo at may pagtatakang nagtanong, ano ang Ponzi scheme? Hindi agad nakasagot si Steven sa biglaang tanong na iyon. Lumapit si Chemengyan kay Lin Xin at may halong pag-aalala na ipinaliwanag, Lin Xin, bro, ang Ponzi scheme ay isang bagay na inimbento ng tusong dayuhan. Para lang yan sa panlilinlang sa tao gamit ang huwad na pag-asa.
Napangiti si Lin Xin at nagsabi, ah, kaya pala kayo mga dayuhan ang nakaisip niyan. Sa narinig, napabuntong hininga si Steven at mariing itinuro si Lin Xin. Ang pinakamalaking katangian ng Ponzi scheme ay ang scammer ay sobrang palabok. Mahilig magyabang sa mataas na lipunan at gumastos ng labis. Ang layunin, mahikayat ang mas maraming mayayaman na mag-invest. Hindi ba't yan mismo ang ginagawa mo? Nagulat ang mga tao sa paligid at nagsimulang magbulungan. Sabi ng lalaking nakadilaw, ngayon mo lang sinabi, pero totoo, maraming ang nag-invest sa kanya. Dagdag pa ng katabi niya, ibig sabihin, scammer talaga si Mister Chen. Nadismaya naman ang isa pang lalaki at nagsabi, nakakatakot. Muntik na rin akong malinlang. Hindi na nagustuhan ni Chemendian ang sitwasyon kaya agad siyang sumingit sa usapan at malakas na sinabi kay Steven. May ebidensya ka ba? Kung wala, huwag mong siran si Brother Lin Xin. Ngunit kalmado pa ring sumagot si Steven, may ebidensya ba siya na hindi siya scammer? Sa lahat ng sinasabi ni Steven, walang paki si Lin Xin. Napahikab pa ito bago nagsabi, yun lang. Naiantok na ako sa kakapakinig. Kukuha lang ako ng coke para magising. Dahil sa pagbaliwala ni Lin Xin, lalo lang nag-init ang ulo ni Steven. At para mas lalong idiin, humarap siya sa mga babaeng nakausap ni Lin Xin kanina at galit na itinuro ang mga ito. Itong tatlong babaeng to ay mga kasabwat mo, hindi ba? Sobrang sanay na sanay kayong magtulungan, parang laging nag-e-ensayo. Sa biglaang akusasyon, gulat na sumagot ang isa sa mga babae, sinasiraan mo ako. Lumapit si Steven at mariing nagsabi, kung hindi ka aamin, tatawagan ko ang gwardya. Pero sa sandaling iyon, hindi na nakapigil si Lin Xin sa kay abangan ni Steven, agad na niya itong tinawag para patulan. Seryosong sinabi ni Lin Xin, binabati kita, matagumpay mo akong naiinis. Sige, sasabayan kita sa laro mo. Sumabat naman si Chemendian, hindi mo kayang harapin si Brother Lin Xin kaya mga babae ang binubuli mo. Ang kapal ng mukha mo. Ngunit nanatiling matatag si Steven. Pumalakpak pa siya habang sinasabi, hindi ka natatakas ngayon. Simple lang, patunayan mo lang na mas marami kang pera kaysa sa akin at maniniwala ako sa'yo. Pero kapag natalo ka, kailangan mong ipahayag sa buong Yanjiang City na isa kang manloloko. Sa narinig, sobra ang galit ni Chemendian at muntik na niya itong murahin. Sa sandaling iyon, nagsimula na namang mag-usap-usap ang mga tao sa paligid.
May isang lalaki ang nagsabi, si Mister Steven ay isa sa top five na car dealers sa Magic City. Nandito siya sa Yanjiang para i-promote ang bagong modelo ng Baoluo. Dagdag naman ng katabi niya, tapos na ang laban, alam na kung sino ang panalo. Pinagkrus pa ng lalaking nakadilaw ang mga braso at sinabing, itong peke na rich second generation na to, imposibleng mas mayaman kaysa kay Mister Steven. Lumapit si Lin Xin kay Steven, itinaas ang isang daliri at nakangiting sinabi, sige, gusto mong ganito ang laro. Kung ganun, kapag natalo ka, kailangan mo ring ipahayag sa buong Yanjiang City na si Steven ay nandito lang para manloko ng mga Chinese. May tapang ka bang makipagpustahan? Nabigla si Steven sa sinabi at hindi agad nakasagot, pero napangiti rin siya at may pangmamaliit na wika, bata, masyado kang bilib sa sarili mo. Dudurugin kita. Sabay nun, itinuro niya ang isang tao sa gilid at sinabi, ikaw. Bibigyan kita ng luxury car na nagkakahalaga ng sampung milyon, libre. Dahil siya ang napili, halos lumundag sa tuwa ang lalaki at agad na nagpasalamat kay Steven. Ngumisi si Steven kay Lin Xin at may hamon na tanong, Mister Chen, may tapang ka bang sumabay? Galit na sumabat si Chemengyan, hindi patas yan. Ikaw ang boss ng kumpanya. Lahat ng kotse na yan ay iyo. Agad namang ipinahayag ni Steven sa mga tao, binili ko lahat ng kotse na to gamit ang sarili kong pera. Anong problema? Hindi ba kayang bilhin ni Mister Chen? Dahil sa sinabi ni Steven, lalo pang nagngitngit si Chemengyan. Agad siyang pinakalma ni Lin Xin, hinawakan ang kanyang ulo at sinabing, ayos lang, Mengyan. Sabay niyang ipinahayag, ang dalawampung milyon na supercar sa exhibit area ni Mister Chen ay maganda. Bibigyan ko ng tigi-isang kotse ang tatlong babaeng ito para mawala ang stress nila sa paninira sa kanila. Sa narinig ng tatlong babae, halos mapatalon sila sa tuwa. At agad naman itong binayaran ni Lin Xin, umabot ng animnapung milyon ang kabuoang gastos niya sa isang iglap. Sa nakita ng mga tao, hindi nila napigil ang mamangha. Hindi nila akalaing ganito pala kay Aman si Mister Chen, binayaran ng buo at walang alinlangan. Questionin ang yaman ni Mister Chen. Loko ka ba? Hindi ko siya kailanman pinagdudahan. Bulong ng ilan. Lumapit ang tatlong babae kay Lin Xin, yumuko ng magalang at nagsabi, maraming salamat po, Mister Chen. Sobra-sobra itong regalo, hindi namin alam kung paano ka mapapasalamatan.
Ngumiti si Lin Xin at sinabi, wala iyon, laro lang naman ito. Hindi tayo pwedeng magpatalo sa mga dayuhan. Masayang sambit ni Chemengyan, Brother Lin Xin, ang gwapo mo talaga. Alam kong espesyal ka. Napangiti si Steven sa nangyari, pero napabuntong hininga rin at may pangmamaliit na wika, kung ganyan ka gumastos, tingnan natin kung ilan pang kotse ang kaya mong bilhin. Bibigyan ko pa ng isa pang sampung milyon na kotse ang isang random passerby. May tapang ka bang tapatan yan? Ngunit napangiti lang si Lin Xin, tila wala lang sa kanya ang paggastos. Yun lang ba? Tugon niya. Nagpatuloy ang dalawa sa kanilang labanan. Nagbigay si Steven ng kotse na nagkakahalaga ng labindalawang milyon sa isang lalaki, agad naman itong tinapatan ni Lin Xin ng dalawampu't limang milyon na sasakyan para sa isang babae. Nagbigay ulit si Steven ng labinlimang milyon sa isa pang lalaki, tatlumpung milyon naman ang binigay ni Lin Xin sa babae. Muling nagbigay si Steven ng labing-anim na milyon sa lalaki, at tinapatan ito ni Lin Xin ng tatlumput dalawang milyon sa babae. Dahil sa nangyayari, lumapit si Shukun kay Steven at may pag-aalalang sinabi, Mister Steven, naibigay na natin lahat ng kotse na higit sa sampung milyon ang halaga. Maliban sa unang dalawa na napunta sa mga tao natin, lahat ng sumunod ay napunta talaga sa mga random na tao. Nalugi na tayo ng sampu-sampung milyon. Sa narinig, hindi makapaniwala si Steven. Nanginag ang kanyang boses habang mahina niyang binigkas, paano nangyari to? Namimigay siya ng mga kotse na doble o triple ang presyo ng akin, at laging full payment. Hindi ba siya nauubusan ng pera? Nang tumigil si Steven, nagsalita na si Lin Xin habang hawak ang kanyang babae. Tinanong niya si Steven, Mister Steven, bakit ka tumigil? Dahil ba wala ng laman ang garahe mo, o wala ng laman ang account mo? Dahil sa sinabi ni Lin Xin, pinagpawisan ng todo sa kaba si Steven. Matatag ang loob ni Lin Xin nang lumapit siya sa kanyang mamahaling sports car. Seryoso niyang sinabi, yung mga nauna, maliit na bagay lang yun. Aminado ako, malaki na rin ang nasakwat mong pera para gumastos ka ng ganyan. Pero itong ibibigay ko ngayon, isang Lamborghini L P seventy-four, Global Edition na nagkakahalaga ng apatnapung milyon. Wala itong katumbas na presyo, kahit gaano ka pa kay Aman. Kaya, paano mo tatapatan yan? Dahil doon, biglang tumingin-tingin si Lin Xin sa paligid para maghanap ng sasakyang pwedeng itapat sa kay Steven. Tumalikod siya para puntahan ang napili niyang sasakyan, pero tinawag siya ni Steven at may pang-uuyam na sabi.
Anong problema? Tumatakas ka na ba? Kung wala kang limited edition na kapareho nito, talo ka na. Sa pandarayang ito, galit na sumingit si Chemendian. Steven, sobra ka na. Mas malaki na nga ang binigay ni Brother Lin Xin kaysa sayo, ngayon babaguhin mo pa ang patakaran. Kalma lang nasagot ni Steven. Ang usapan, pantayan lang niya ang gastos ko. Kung gusto niyang magwaldas, problema niya yon. Sa narinig, hindi na napigilan ni Chemendian ang magmura sa inis. Samantala, ang mga tao sa paligid ay nagsimulang magduda kung kaya pa bang tapatan ni Lin Xin ang sasakyan ni Steven. Sabi ng lalaking nakadilaw, kahit gaano pa kalaki pera niya, galing lang yan sa panloloko. Isumbong na yan agad sa mga autoridad. Sambit naman ng isa pa. Oo nga, siguradong malaki ang kalokohang ginawa ni Mister Chen. Dagdag pa ng nakadilaw na lalaki. Wala nang saysay ang paligsahan, saan makakakuha ng limited edition ng ganoon kabilis ang isang scammer. Lumapit si Lin Xin sa sasakyan na bibilhin niya kay Mister Che, at sinabi kay Steven. Limited edition, ibig mo bang sabihin ito? Nagulat ang isang babae sa nakita at napatili. Ano, iyan ang Rolls-Royce concept car, Phantom Shadow. Pero hindi natinag si Steven, natawa pa at hinawakan ang ulo. Display lang yan, hindi ibinebenta. May isa pang lalaking nakatabi kay Steven na nangungutya. Nagpapasikat pero nabuking din. Habang seryosong nakatingin kay Lin Xin, sinabi ni Steven. Salamat at ipinakita mo sakin ang tunay na halimbawa ng kasabihang ang asong nasusukol, tumatalon sa pader. Tapos na ang palabas, lumuhad ka na at aminin mong isa kang manloloko, Mister Chen. At tandaan mo, maraming tao ang nanunood, huwag kang mag-arte. Pero sa mismong sandaling iyon, sakto ang dating ni Mister Che. Nailusutan niya ang mga tao at masayang sumigaw. Mister Chen, nandito ka pala, bakit hindi ka nagsabi? Susunduan sana kita. Lumapit si Mister Che, hinawakan ang kamay ni Lin Xin, at magalang na sinabi. Mister Chen, ito ang Rolls-Royce Phantom Shadow na inorder mo. Dahil wala ka pa, inilagay ko muna sa exhibition area para makaakit ng customer. Sana'y hindi ka magalit, gusto mo bang i-test drive na ngayon? Sa narinig ni Steven, hindi niya napigil ang mabigla, at biglang sumirit ang dugo mula sa kanyang bibig.
Namilog din ang mga mata ng mga tao sa paligid. May isang lalaking napasigaw. Ano, boss, seryoso ka ba? Kotse niya to. Imposible. Lumapit si Lin Xin kay Chemendian at mahinahong sinabi. Hindi na kailangan i-test drive, nagtitiwala ako sa'yo. I-swipe mo na ang card. Regalo ko na to kay Chemendian. Namula si Chemendian sa hiya at tuwa, dahil bibigyan siya ni Lin Xin ng napakamahal na sasakyan kahit ngayon lang sila nagkakilala. At agad ngang binayaran ni Lin Xin ang kotse, halagang walumpung milyon yuan. Sa nakitang presyo, halos bumalot ng dugo ang mukha ni Steven sa sobrang pagkabigla. Hindi siya makapaniwala na bibilhin ni Lin Xin ang kotse para lang ibigay sa babae. Hindi rin makapaniwala ang mga tao sa paligid, napagtanto nilang walang sinabi ang sasakyan ni Steven kumpara sa Phantom Shadow ni Lin Xin. Hindi lang iyon, doble pa ang halaga nito kaysa sa limited edition ni Steven. At ang mas matindi pa, ibinigay lang niya ito na parang walang halaga. Kaya kung sila raw ang makatatanggap ng ganoong regalo, tatawagan na nila itong si Lin Xin na daddy. Hindi makapaniwala si Mister Che sa biglaang pagbibigay ni Lin Xin ng sasakyan sa kanyang kapatid. Agad niya itong tinanong kung seryoso ba talaga siyang ibibigay iyon. Sa sandaling iyon, tuwang-tuwa si Chemendian, kaya mabilis niyang niyakap si Lin Xin at hinalikan ito sa pisngi. Namumula ang kanyang mukha habang sinasabi, "Brother Lin Xin, ang bait mo talaga." Pagkatapos noon, humarap si Lin Xin kay Steven at matapang na sinabi, "Mister Steven, ano pang ginagawa mo riyan? Tuloy muna." Agad na yumuko si Steven at nauutol na nagsabing, nawalan daw siya ng kontrol sa nangyari. Pero seryoso si Lin Xin sa nais niyang ipagawa, kaya may ngiting sinabi niya, "Well, postahan to, bayaran mo na agad." Dahil doon, nanginig ang buong katawan ni Steven habang iniisip. Nagkamali ako, hindi ito tumatakbo ng Ponzi scheme. Totoo pala ang yaman niya. Gumagastos ng ganito kalaki na parang wala lang, ang kapangyarihang nasa likod niya ay nakakatakot, sobrang nakakatakot. Sa sobrang kahihiyan, malakas niyang sinabi para marinig ng lahat na nagkamali siya at hindi niya dapat hinusgahan ang tunay na pagkatao ni Mister Chen. Pero diretsyong sinabi ni Lin Xin na huwag nang paligoy-ligoy at dumiretso sa punto. Agad namang sumunod si Steven at umamin. Isa akong walang pusong kapitalista. Nakakita ako ng pagkakataon para kumita mula sa yaman ng China at pera ng mga tao, kaya pumunta ako rito para pagsamantalahan ito.
Wala akong hiya. Sa narinig, malakas na sumigaw ang mga tao. Lintek na dayuhan to. Isauli mo ang pera namin. Bumili tayo ng sariling atin. Hindi na ako bibili ng Baolu cars. Kasunod noon, sinabihan na siya ni Lin Xin na umalis agad. Sumunod naman si Steven dahil wala na siyang mukhang may haharap pa. Pero habang papaalis siya, sinundan siya ng maraming galit na tao na sumisigaw. Akala mo makakatakas ka lang ng ganyan. Hulihin yan. Isauli lahat ng kotse. At magbayad ka para sa emotional distress. At tong manager na to, alila lang din. Layuan mo kami. Si Shukun naman, hindi nakaalis dahil naharang siya ng mga tao. Nakiusap siya ng tulong kay Steven, pero isang lalaki mula sa likuran ang sumipa sa kanya. Matapos ang gulo, lumapit ang ibang tao kay Lin Xin. Sabi ng isa habang naka-thumbs up. Cheers, Mister Chen. Ipinakita mo sa amin ang tunay na kulay ng mga dayuhan. Namumula namang tanong ng isang babae. Si Mister Chen ba, wala bang palamuti sa binti? Sabi pa ng isa, ang astig ni Mister Chen. Talagang pinaglaban niya ang galit natin. Sa sandaling iyon, biglang tumunog ang cellphone ni Lin Xin sa kanyang bulsa. Agad niya itong sinagot. Habang abala si Lin Xin sa kausap niya, hindi naman mapigilan ni Chemendian na mamula habang iniisip. Sobrang kaakit-akit ni Brother Lin Xin, kahit ngayon lang kami nagkakilala, gusto ko na talagang. Pagkatapos, nang makabuo siya ng lakas ng loob, dahan-dahan siyang humarap kay Lin Xin at sinabing, Brother Lin Xin, gusto sana kitang yayain lumabas. Pero labis siyang nagulat nang mapansin niyang wala na pala ito sa tabi niya. Agad siyang nagtanong kung saan nagpunta si Lin Xin, at itinuro ng isang lalaki. May tawag siya at tumakbo papunta roon. Dahil hindi niya naakit si Lin Xin para mag-aya, nagdadabog na lumapit si Chemendian sa kanyang kapatid habang iniisip. Sayang yun, napakagandang pagkakataon. Hindi ko dapat pinagpaliban. Naiinis ako sa sarili ko. Nagulat naman si Mister Che, hindi niya maintindihan kung bakit bigla siyang sinuntok ng kapatid niya. Ilang sandali pa, nakarating na si Lin Xin sa labas para makipagkita sa taong kausap niya sa telepono kanina. Nakasandal si Jiang Xuan sa kanyang kotse, agad na nakakuha ng atensyon ni Lin Xin. Nagulat si Lin Xin nang makita siya at masayang sinabi, Yan Bao, mas lalo kang gumanda kahit ilang araw pa lang ang nakalipas. Namula si Jiang Xuan sa narinig at tinanong kung totoo ba ang sinabi niya.
Sa isip niya, nakakapagtaka, kapag ibang lalaki ang nagsasabing maganda ako, parang nakakadiri. Pero kapag si Mister Chen ang nagsasabi, natutuwa pa ako kahit kaunti. Dahil doon, nadagdagan ng dalawang porsyento ang pabor niya kay Lin Xin. Napahawak si Lin Xin sa kanyang ulo at humingi ng paumanhin. Pasensya na, kailangan kasi ng paaralan na mag-intern kami sa huling taon, kaya istorbo na naman ako sa'yo para maghanap ng kumpanya. Agad naman itong tinugon ni Jiang Xuan. Walang problema yan. Alam mo, lahat iniisip na dahil sobrang yaman mo, Mister Chen, hindi mo na kailangang mag-intern para makakuha ng credits. Pero naiintindihan kita, siguro katulad ka lang din sa akin, ayaw mong basta kunin na lang ang negosyo ng pamilya at gusto mong gumawa ng sarili mong pangalan, kaya nag-i-intern ka para magkaroon ng karanasan. Wala nang nagawa si Lin Xin kundi sumang-ayon na lang sa sinabi niya, habang sa isip niya. Kaya lang naman talaga, kasi kung wala nito, hindi ako makakagraduate. Habang nakasakay na sila sa kotse, sinabi ni Jiang Xuan, Mister Chen, aayusin ko para sa iyo ang posisyon bilang direktor, may buwanang sahod na anim na raang libo at limang assistants. Ngunit agad itong tinanggihan ni Lin Xin. Hindi, panatilihin na lang natin na low-key. Maliit lang na role at buwanang sahod na limang libong ay ayos na. Wala nang nagawa si Jiang Xuan kundi sumang-ayon. Ayos, gaya ng inaasahan sa'yo, Mister Chen. Makalipas ang ilang araw, nagsimula na ang internship ni Lin Xin. Pumunta siya sa isang malaking gusali upang doon mag-intern. Sa loob, abala ang mga empleyado sa pag-uusap. Isang babaeng nakaupo sa harap ng kanyang computer ang nagsabi, "Narinig mo ba, isa sa mga bagong empleyado ngayon ay personal na inirekomenda ng C E O. May paghanga namang sumagot ang babaeng nakadamit na asol. Wow! Kailangan nating makipagkaibigan sa kanila. Siguradong panatag na tayo habang buhay. Sumabat naman ang babaeng nakapink. Sana gwapo siya. Sa sandaling iyon, dumating si Yu, ang team lead sa lugar na iyon. Sinabi niya sa kanyang mga kasama, "Paparating na ang supervisor, balik na kayo sa mga pwesto ninyo." Habang naglalakad, napangiti siya at sa isip ay nagbiro. Mga walang kaapil-apil, nangangarap sa liwanag ng araw. Hanggat nandito ako, kailan pa kaya darating ang pagkakataon niyo? Sa gilid niya, may babaeng pabulong na sinabi sa katabi. Tingnan mo, si Yuo ay espesyal ang ayos ngayon. Dumating na ang supervisor kasama si Lin Xin at isa pang lalaki.
Sinabi niya sa lahat, pansin lahat, itong dalawa ang ating mga bagong kasamahan. Sige, magpakilala kayo. Hinawi ni Xu Wenmang ang kanyang buhok habang nagpakilala. Hello sa inyong lahat, ako si Xu Wenmang. Kalmadong sumunod si Lin Xin. Hi sa inyong lahat, ako si Lin Xin, isang senior sa Yanjiang University. Habang pinagmamasdan sila ni Yu Wu, iniisip niya. Isa lang ang mukhang simpleng estudyante at isa ay may suot na Rolex. Malinaw, si Xu Wenmang ang inirekomenda ng C E O. Nagkatinginan ang dalawa, sa isip ng supervisor, anak, huwag kang mag-alala. Ang tanging promotion slot ngayong buwan ay siguradong sayo. Sayang lang at hindi pinapayagan ng kumpanya ang magkamag-anak sa iisang department, kaya dapat low-key tayo. Makalipas ang ilang minuto, nakaupo na sila sa kani-kanilang mesa. Agad na binigyan ni Yu Wu si Lin Xin ng sandamakmak na papeles para tapusin ngayong araw. Hindi tumanggi si Lin Xin at agad itong sinimulan. Samantala, lumapit naman si Yu Wu kay Xu Wenmang at mahinahong iniabot ang kakaunting paperwork para sa kanya. Napansin ni Lin Xin ang malaking agwat ng trabaho nila, kaya tinawag niya si Yu Wu at tinanong. Bakit mas marami ng ilang beses ang trabaho ko kumpara kay Xu Wenmang? Seryosong tumingin sa kanya si Yu Wu at sinagot. Ako ang team lead, at bilang miyembro ng team, kailangan mong sundin ang assignments. May problema ba? Tinututulan mo ba ang desisyon ko? Hindi na sumagot si Lin Xin upang maiwasan ang gulo, kaya sumunod na lang siya. Sa isip niya, hindi pala madali magtrabaho, unang araw pa lang, pinupuntirya na ako. Habang papalayo, masayang naisip ni Yu Wu. Tingnan mo ang kaawa-awa mong itsura. Sayang, hindi ka kailanman magkakaroon ng tulad ko. Pagbalik niya kay Xu Wenmang, sinabi niya, Wenmang, kung may hindi ka naiintindihan, huwag kang mahihiyang magtanong sa akin. Masayang sumagot si Xu Wenmang. Team lead, hindi ko masyadong maintindihan itong bahagi na ito. Agad lumapit si Yu Wu para tingnan ang papel. Samantala, palihim na ngumiti si Xu Wenmang habang pasulyap-sulyap sa dibdib ni Yu Wu, iniisip. Marunong talaga ang babaeng ito, mainit pa rin ang laro niya. Makalipas ang ilang oras, masigla silang nagtatrabaho. Nang matapos na ni Lin Xin ang kanyang paperwork, agad niya itong iniabot kay Yu Wu. Nagulat si Yu Wu sa bilis, at nang suriin niya ang gawa. Grabe, ang taas ng completion rate. Ganito ba talaga siya kagaling? Ngunit biglang may naisip siyang mas magandang ideya. Lumapit siya kay Xu Wenmang at iniabot ang gawa ni Lin Xin.
Wenmang, natapos ko ang mga work reports na ito para sa'yo. Dalhin mo na ito sa supervisor para pirmahan. Sumang-ayon agad si Xu Wenmang. Ayos. Salamat, team lead. Naiinis na lumapit si Lin Xin kay Yu Wu. Ano ibig sabihin nito? Ako ang gumawa, tapos siya ang magke-credit. Ngumiti lang si Yu Wu at pinag-cross ang kanyang mga braso. Bilang estudyante sa unibersidad na hindi pa graduate, kailangan mo pang mas maraming karanasan. Maraming tao nga, hindi man lang nagkakaroon ng ganitong oportunidad. Ngumiti lang si Lin Xin at sinagot. Medyo bias ka ah, hindi ka ba natatakot na malaman ito ng C E O? Hindi natinag si Yu Wu. Nakakatawa, talaga bang iniisip mong makikilala mo ang C E O? Ngunit tumalikod na lang si Lin Xin habang kumakaway. Ayos, sana mapanatili mo yang tapang mo.